In 3, 2, 1, go. Grabe, sana gumana siya. Sana sa number 1. Oh my God! Ang ganda!
Naghahanap rin ba kayo ng aesthetic na ceiling fan na may ilaw? Abay, ari na ang bilhin nyo. Akala ko nung una, sobrang liit niya lang. Pero nung dumating, grabe. Wow na wow na wow. Unexpected ha? Napakaganda. Tapos, safe pang dumating. Worth it ang pagbili ko na rin. Grabe talaga. Tara, ikabit na natin. Bali, may guide nga pala siya guys para maikabit agad. Sobrang dali lang ikabit oh. Siguro aabutin ka ng 20 minutes sa pagkakabit nito. Kasi napakalaki niya talaga. And eto na, tapos na, grabe. Bagay na bagay to sa pinapatapos kong bahay. O, diba, pinipinturahan na siya. Konti na lang at makakalipat na ako din eh. Kaya thank you sa inyong lahat. Eto na nga, tinalagay na ni Kuya Inad tsaka ni Kuya Leo. Kailangan dalawa talaga ang maghawak. Kita nyo naman ang laki, diba?
Oops! Tapos na! Try natin kung nagana itong 48-inch ceiling fan with light. Let's go! Excited na ako, sana gumana. Sana gumana. Oh my God! Oh, hindi lang yan guys. Nag-iba rin ang kulay niyan. Oh. Ito pa. Oh. Try natin yung electric fan guys kung nagana. Number 1. Oh my God! Ito guys, may remote siya guys sa electric fan. Number 2. Grabe naman yan! Number 3. Oh, number 4. Number 5. Yan. Ang pinaka-last, number 6. And pwede rin siya guys na 1 hour, 2 hours, or 4 hour kung gaano nyo katagal papaikutin tong ating 48-inch ceiling fan with light. Napakaganda guys! Grabe! Sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Mag-check out na kayo guys habang maaga pa at di pa nagkakaubusan. Ang ganda, grabe. Thank you so much seller sa napakagandang ceiling fan na to. Grabe. Aesthetic, aesthetic ng bahay ko. Grabe. Patapos na siya. Thank you. Check out tayo guys. Ganda.
Ayun ang dalawa, hindi na magkaintindihan kung paano bubukahin tong binili nilang. Ano na naman yan, Miss Heart? Anong binili mo na naman yan?
Yan! Higaan ko!
Laki na yan! Yun, oh. Oh, oh, oh.
Parang ano eh.
Oh, laki, grabe.
Guys, may unan pala siyang kasama. Ang cute, oh.
Ang laki na naman. Same size ng ating mattress na binili din sa Dreamy.
Nakakatanggal talaga siya ng sakit sa likod. Ay, ako sakit sa likod ko.
Tumalon ka, tumalon ka, tumalon ka. Pakita mo sa kanila kung gaano kalambot. Oh. Oh, di ba? Oh, spring mattress.
O, diba? Tapos sobrang tibay niya pa ha. Tapos ito sa mga ama. O, yan, ito. Diba? Ilang months na sa atin to, ma? 2 months na, diba?
Oo, hindi mo nababago.
Kasi sobrang ganda kasi ng ribs nito.
Ang dami na natin ganito.
Ang ganda daw sa ano, sa likod.
Oo naman talaga. Agree.
Nakakaano, nakaka-relax, diba?
Kaka-massage.
Oo. Oh, heart, sana bibili yung ano, spring mattress na galing sa Dreamy.
Guys, may bili yung tala sa yellow basket ko lang. Lalagay ko na lang dyan. Ah!
Uy, ang mama maglalaba. Problema niya, sabong panglaba.
But,
Buti na lang, nandito na ang Wise Cleaner Liquid Detergent.
oy,
Hindi lang yan ganyan, tinitimpla yan. Tara, samahan niyo akong gumawa nitong liquid detergent.
sobrang dali lang nitong gawin.
Kasi may nakasulat na agad sa packaging, oh.
Sobrang easy, diba?
Unang procedure, i-shake at ihalo ang isang kit ng Wise Cleaner Liquid Detergent sa isang planggana na may 12 liters na tubig. Ay kung walang planggana, pwede namang timba. Easy lang, di ba?
Yan.
Yan, haluin natin para mawala naman yung bula-bula niya.
Aba.
Pwede tong pang negosyo ah. Oh, take note, haluin nyo siya ng 3 to 5 minutes. Siyempre, para walang buo-buo sa ginawa mong liquid detergent.
Tuloy-tuloy lang
Sa paghalo, para mamaya pwede na siyang takpan. Kasi kailangan tong pagpahingahin ng 1 hour.
kasi oo.
1 hour para maging ganito ang texture niya, oh.
O, diba?
Sobrang lapot na ng ating liquid detergent.
Abay, pwedeng pwede talaga tong pangnegosyo, oh. Kung magagawa mo hanggang 15 liters, oh. Benta ko na lang kaya to.
Ay, wait lang pala. Testingin muna natin kung legit nga ba talaga.
Bali, naglagay nga pala ako ng konting liquid detergent sa washing machine. Unexpected, guys, ang bula, oh. Akala ko hindi siya bubula ng ganito kabula. Pero kita nyo, diba? To see is to believe. Take note, napakabango ng kulay blue niya. Parang hindi na ako gagamit ng fabric conditioner, ah. O, dun sa magbi-business at gustong itry tong liquid detergent ng Wise Cleaner. Abay, nandyan lang sa yellow basket ko. Click nyo na.
Ah, ganda ng ating cover.
Mamahalin na naman ang cover ng mama.
Paano kaya?
Cover sa kutsyon tong bedsheet na nabili niya.
Ay, kaganda.
Grabe naman, nangingintab. Yamanin! Yamanin sa bedsheet. Grabe. <laughs> Guys, kapag ito ang bedsheet nyo, guys, mapagkakamalan talaga kayong mayaman. Tamo, oh, tapos meron pang fring punda. O, isa.
Oh, dalawa.
O, dalawa.
Ay, kaganda.
O, guys, oh.
Ay, ganda ah.
Fully garterized na bedsheet, guys, oh.
Sana all.
Ang ganda. Oh, mat art, oh. Ang ganda ng kulay, di ka?
Dili kami ano ni Choco.
Fully garterized, oh, ang ganda. May free pang dalawang punda.
Ganda.
Malaki ang ano eh. Pwede yun sa akin kutsyon.
Pwede sa double, pwede sa ano. Ma, ito dapat ano dito. Iniilalim para magandang tingnan.
Pag ano.
Oh, yan. Ito pa, ma. Ito pa. Yan, oh.
Kasya sa kutsyon ko yung ano, bedsheet.
Yan, oh.
Kaganda nga.
Oh, tapos
Malaki na
Gold,
Gold, gold daw to guys. Muntik siya maging gold. Silver yan, ma.
Ka!
Oh, silver. <laughs> Ang ganda guys, for only 328 pesos.
328 maka-order.
Yes. Heart, yung ano, meron diyang ano, may double, may queen size, may king size na ano, pa bedsheet.
Pink ang akin. Eh siya, queen.
Tapos ang makagandahan dyan, fully garterized siya.
Oo nga, maganda ni. Ni pwede rin doon sa iyong ano.
Bumili ka, be. Be, bumili ka na, nasa yellow basket ko lang. Ganda, oh.
Oo na, be. Pink ang akin, be.
Aba si Mess Heart, guys, oh, nag-aayos ng platuhan.
Abay, syempre, matanda na ang ating platuhan doon, kaya papalitan na natin ng bagong platuhan.
Tingnan niyo ng bagong platuhan mo, Mess Heart.
Di ba ganito rin yung platuhan natin doon? Ay, ano na, lumang-luma na, kaya ayan.
Kaya bumili ko ulit ng bago. Ito, lagayan ng
Yeah. Lagay ng baso o kaya ay tasa.
baso, tasa.
Mga plato.
Ito,
Dito naman yung chopping board.
chopping board.
Matanda na rin chopping board natin. Bibilan na natin.
<laughs> Matagal na to eh. Matagal yung chopping board na yun eh.
<laughs> Pero nagagamit pa kaya go lang. Tapos dito, mga knife.
Ito, dito, kutsara, tinidor, ganon.
Knife, mga kutsara, gano'n. O, diba?
Dito iaagos yung tubig niya para hindi siya ma-stuck sa pinaka ilalim ng platuhan nyo.
Oo. Madali lang din yan, anuhin, buhatin. Ay, hindi pala.
Pati madali lang siyang i-set up ha, di ba? Ang ganda, Heart. Pwede. Lagay mo na dun, Heart. Bilisan mo na.
O, di ba napaltan din sa wakas?
Ma, palta na yan! Heart, palta na, lumang-luma ng platuhan mo.
Ma, paltan na yan! Ay, tuwan-tuwa na naman!
Dapat ay aesthetic ka dyan.
<laughs> Ano kaya?
Go! O, saan na yung bilihan na, Heart?
Andiyan lang sa aking yellow basket. Ayusin na lang ulit.
Sige, go.
Kuya! Tara mo pantalon ko, plain na plain.
Bakit na naman?
Anong gagawin ko dito? Walang ka-design-design.
Problemadong problemado ka sa pantalon mo. Walang belt yan, kaya ganyan. Ito oh, may binili ako sa TikTok shop. Buy one, take one. Pwede sa panlalaki, pwede sa babae itong sintor na binili ko.
Bagay kaya yan sa akin.
Di ko alam. Wait lang. Try mo yung black yan. Tingnan natin kung bagay sa'yo. Yan, tinatry na ni Hazel. Ang kagandahan dyan, guys, yung butas niya, sobrang dami, guys, ng butas niya. Pwede mong i-adjust. Tapos itong, ano, itong lock, pwede mo ring i-adjust. Go. Yan, o, diba? Sobrang dali lang isuot. Yan. Boy, pwede mo ring i-adjust to. Ito, if ever, yan, ito. Yan, pwede mong i-adjust pa dulo.
Ala, di ba yung ibang sinturon walang ganun?
Oo, parang nakafix lang, pero yan ay na-adjust, oh. Oh, diba? Guys, bagay ba itong black sa pantalon ni Hazel? Oh, itong ano, kulay brown. Ah, guys, bagay ba kay Hazel itong brown? Talikod nga, oh. Pak, pang unisex talaga itong nabili kong ano, belt sa TikTok.
Maganda siya.
Super mura ha.
Mas bagay itong brown.
Pili ko yung black. Guys, anong mas bagay, guys? Yung kaninang black or itong brown? Parang ano, parang yung black kasi denim pants. Ito kasi, pwede bagay itong kulay brown kung cream ang damit mo or kulay white. Parang ganda. Pwede ba? Ang ganda, diba? Ang dami kasing butas tapos pang unisex pa. 252 pesos lang yun ha. Dalawa na.
Pak, ang ganda oh, grabe oh. Sa lahat ng gustong mag-check out, nasa yellow basket ko lang ha. 252, mag-check out na rin kayo. Wow! Sarap buhay!
Kakapagod, be. Nag-PE kami sa katawan. Eh, ayan. Diba? Caterpillar sofa.
Sana all.
Buti nga dumating agad at ako'y may pahingahan na. Sobrang lambot talaga, ate. Oh, tinan ang kapal.
Mag-bounce ka nga, mag-bounce ka nga, mag-bounce ka nga.
Kapal. Oh.
Oo nga no.
Oh, diba?
Perfect na perfect, guys.
Oh. Pwede rin to kay tatay.
Sa mga magulang natin, diga.
Kasi nga siya, oh, yun. Kay mama, lalo, lagi masakit ang katawan.
Sa mga... Hindi.
Dapat yung higaan, no?
Ganda, be.
Oh, diba? Sobrang nakaka-relax, te. Deserve na deserve nyo rin magpahinga, be. Kaya, ayan, bilhin nyo na rin itong ganitong sofa. Sobrang ganda. Caterpillar sofa, andyan lang sa aking yellow basket.